Sila ay si Sir J R at si Ma'am Ophel. Bagaman sila ay may edad na, hindi ito hadlang sa kanilang pagmamahalan. Dahil ngayon ay araw ng mga puso, ibabahagi nila sa atin ang kanilang kwentong pag-ibig.
Hindi ko naman akalain na at di ko rin
Ah, hello po, Ah, ako po si J R Umali. Ah, sana po tapusin po niyo yung video na to. Sana baka magkaroon po ng inspiration sa inyo. May karelasyon po ako na nagkaroon po kami ng three baby po. Tapos pagka umuwi po ako nung bahay, paggaling po ng work, ako yung nag-aasikaso sa bahay, sa taas yung kinakasama ko po ay na nag-aalaga ng anak namin. Sa, sa araw po na yun na may usapan po kami na hindi po kami nagkaintindihan. Sa humaba po ng humaba ang araw ng mga hindi talaga kami magkaintindihan kahit ano pong usap namin na nagkakaproblema kami hanggang sa naghiwalay po kami. Sa mga araw po na yun na nung naghiwalay po kami, siya naman rin po na nagkasakit din po ako na araw pa po ng pandemic yun. Pero iniisip ko po na parang hindi na po ako makaka-recover nun. Pero nag-ano po sa akin nun, ang nag-asikaso po sa akin yung parents ko po. Tapos na parang sa sarili ko na nag-iisa lang ako, humanap ako ng makakasama ko sa buhay. Kaya po nung nag, nag-try po ako sa Barangay L S, sa G C, hanggang sa nag-chat-chat po kami doon, hanggang sa nakilala ko po si Ofelia Valdez.
Nagkakilala kami sa Barangay L S sa cellphone. Tapos, nabiyuda ako ng May, May namatay ang asawa ko, May. Di, siyempre, boring ako, wala, nalulungkot ako. Siyempre, may cellphone. Sumali ako sa G C cellphone ng Barangay L S. Eh, yun, na-meet ko rin siya, na-ano ko rin siya, na naging friend ko siya. Okay siya. Tapos, ano, ah, magandang siya kausap, masarap siya kausap, palasaya, palatawa. Lagi niya akong pinapatawa. Yung lungkot ko nang nawala ang asawa ko, siya ang nagpuno ng aking kasiyahan. Tapos, pero kung tutuusin, pareho mo, bago kami naging kami, meron siyang kachat sa Barangay L S, meron din akong kachat. Kumbaga sa ano, parang hindi para sila doon sa isa't isa. Yung kachat ko rin eh, hindi rin para sa isa't isa. Nagkataon na nag-request friend siya, request friend. Tapos yun, kinonfirm ko, tapos naging, naging kami. Kaya kung hindi sa Barangay L S, hindi kami magkakakilala. Yun, okay siyang Kasama sa buhay. Napakabait, napaka masayahing tao, na kahit inaaway ko, minsan pinalayas ko, iyak yan. Sabi niya sa akin, bakit mo ako tinuturo ang lumayo? Tapos, sabi niya, di mo yata ko love. Kasi sa umpisa talaga, nangangapa pa ako. Parang hindi ko pa siya feel na maging jowa.
Oo.
Pero na-realize ko na, ramdam ko na, mahal na mahal niya ako. Ramdam ko yung kanyang pag, pag ano sa akin, kahit bata siya. Sa totoo lang, naalanganin ako nung araw kasi batang-bata pa siya.
Oo.
Biro mo, five five ako, siya thirty-five. twenty years ang tanda.
Yung gap nyo.
Pero na-realize ko rin kahit pala bata, okay siya.
Yung, mm,
Mabait. Ibang-iba doon sa naging una kong asawa. Malayong malayo. Yung unang asawa ko, napaka ano ang buhay ko.
yung kasi wala,
Napaka miserable.
may- ah,
Lagi akong inaaway, pinagsisilosan. Malayo sa kanya, malayong malayo. Kahit nga sa pagpaparking ko, awayin ako ng una kong asawa. Pero siya iba. Ibang-iba siya.
mabait.
Napaka mabait. Parang ang lawak-lawak ng utak. Kabata-bata ng tao pero ang lawak ng pang-uunawa. Tapos hindi yan nangangaway.
Ayoko po kasi nung babag po kami, yung babag.
Ayos nyo agad.
Ah, usap lang talaga kami kung may problema.
Oo. Oo. Oo, kasi siyempre sa magkarelasyon hindi naman nawawala yung, oo.
Bigayan po, ganun.
Saka hindi nawawala yung minsan may tampo-tampuhan, mga ganon.
Hmm, ganun.
Kailangan mag magawan natin ng magandang solusyon agad para hindi na lumala, ano.
Hmm.
Saan ako nga nangangaway sa kanya eh. Iiyak na lang siya, iiyak.
Oo, ang, ang sipag nga eh.
Hmm, napakabait niya. Natuto rin siya pagpaparking, ayan. One week pa lang. Tsaka yun, nung bago kami magkikita, sabi niya pupunta siya sa akin. Sabi ko, wala pang isang taon yung asawa ko, wag muna tayong magkita. Sabi ko, mga, mga August.
Oo.
Eh hindi, talagang gusto niya ako makita. Sabi ko, okay lang ba na maedad ako? Tapos sinabi rin niya na pilay siya, mayroon siyang konting diferensya sa paa, hindi siya nakakabot na mabigat dahil nagkasakit siya nung araw. Pero sabi ko, ano, tanggap niya ako, tanggap ko rin siya. Na kahit matanda ako, pero hindi ko akalain na mai-inlove ako sa isang bata lang.
Oo.
Kaya wala akong masabi dahil napaka ano niya. Hanggang ngayon, eh, mag-iisang taon na rin kami sa October. Pero ang bilis ng pangyayari.
Oo. Matagal na rin, oh.
Mm-hmm. Kaya wala akong masabi dahil napaka ano niya. Hanggang ngayon, eh, mag-iisang taon na rin kami sa October. Pero ang bilis ng pangyayari.
Oo. Matagal na rin, oh.
Mm-hmm. Tanggap din siya ng mga mahal ko sa buhay, mga kapatid ko. Mas ako, kung gaano siya tinanggap ng mga side ko, mas, mas lalong tanggap na tanggap ako ng side niya.
Nung una, hindi siya matanggap ng parents ko dahil sa edad niya po sa akin. Kasi yung edad niya sa akin, twenty years. Tapos yung mga naging kasama ko noon, ako mas may edad. Pero nung umuwi po kami sa amin sa probinsya, pinakilala ko naman po siya sa parents ko. Naging welcome po sila. Nung una po, nahirapan sila kasi may edad nga po siya sa akin. Ang iniisip ng parents ko na baka matulad ako doon sa dati.
Pero ang sabi ko naman sa parents ko, masaya ako sa kanya. Kaya sana maging masaya rin kayo. Sasabi ko po ngayon sa parents ko, pa, natanggap na rin po nila. Kaya ilang beses na po kami umuwi ng probinsya, welcome na po siya sa amin.
Sobrang bait ang nanay niya, asikasa ako. Nung una ko nga punta sa Quezon, nagkasakit ako, alaga nila ako. Lalo na siya, alagang-alaga.
Yun. Kaya napakaswerte niyo pala doon sa, ano yun, L S.
Barangay L S.
Barangay L S. Pero mo sila ang naging tulay para para magkakilala kayo, no?
Oo, Barangay L S forever. Mm, mm, mm.
Meron palang ganun.
Mm, hindi ko nga akalain na ganun eh. Na bakit may ganun pa pala na naniniwala na ako sa cellphone may nagkakaigihan.
Oo. Ay, ah, oo.
Mm, basta't ayusin lang yung kanilang pagko-commitment.
Mm, sa, siguro kayo ang itinadhana kasi marami kayong mga pinagdaanan na rin tapos kayo pa rin nag kayo ang ano.
Mm. Mm. May kasabihan nga na kung sa una malas ka, sa pangalawa pala may glory. Siya na yung glory ko, hindi ko na siya bibitawan.
Ayun. Yan.
Forever for life na yan.
Valentine's na ngayon. Ah,
Mm. Sabi ko nga, ano regalo mo sa akin? Sabi niya, secret.
ah, may regalo.
Nagregalo daw siya. Sana hanggang sa aking huling hininga, nandyan siya. Kahit na kahit
Basta naalagaan lang yung relasyon ng ano, bawat isa.
meron kami noon, yung pag-banding-banding namin sa relasyon.
So ganun po yung takbo lang po ng buhay namin. Awa naman ng Diyos, nakakaraos naman kami sa pamumuhay. Awa ng Diyos eh, kahit wala man kasino kaming pera, wala lang sakit, okay na sa amin yun.
Oo, 'di ba ma- mag, ano nga yung tawag sa trabaho niyong ganito?
Opo. Ah, parking po. Opo.
Nagpa-parking kayo. Oo.
Kahit pa paano po kumikita ng kaunti eh, sa halip na ito lang po kasi yung ano eh, yung kaya kong trabaho kasi bawal sa akin yung mga magbuhat na mabibigat eh.
Mm.
Dito kasi yun lang po yung makakaya ko kahit ganito. Oo, nagkasakit po kasi ako kaya bawal sa akin yung magbuhat-buhat ng mabibigat.
Mm.
Kaya tumutulong na lang po ako dito sa sa partner ko ng pagpaparking. Pero ito na po yung hanap buhay po namin kasi parehas naman po kaming bawal magbuhat ng mabigat.
Oo.
Hindi, ang gawa lang po namin, tulungan na lang po kami. Welcome naman din po siya sa amin. Welcome din ako sa pamilya na. So nagpakilala na po kami. Medyo may edad nga siya sa akin pero parehas naman kami mga may mga experience na rin sa ano. Ay, hindi naman nababase kasi ang edad sa ano eh, sa taong magmamahalan eh.
Oo. Pe- pero nung sa tawagan niyo pa lang, ano na may naramdaman ka na sa kanya, ma- minahal mo na talaga.
Parang ganun po. Opo. Kasi iba po siya doon sa kinasama ko nung una eh. Sa, sabi nga, parents ko na po mismo nagsabi, Mas malapit po siya kaysa dun sa una kong naging kasama. Kasi yung una kong naging kasama, sumasagot sa parents ko. Pag napapagsabihan ng parents ko, samantalang siya, pinapatawa lang niya yung parents ko, kaya tuwa-tuwa siya sa kanya.
Ah.
Kaya pag oras sa punta namin siya, welcome na welcome siya sa amin. Pag nag-aaway nga po kami yan eh, ako pa pinapagalitan ng parents ko eh.
Ah, okay.
Kaya minsan nagsiselos din po ako, parang siya pa yung tunay na anak eh, kaysa sa akin.
Oo.
Kaya gano'n.
Eh, ilang taon na yung parents mo?
Yung mother ko po, ah, sixty-five. Tapos yung father ko po, ah, dead na po.
Ay, si ma'am.
Ah, fifty-five po. Tapos ako thirty-five. Hindi naman nababase po kasi yan sa ano eh. Sa edad talaga eh.
Sa edad.
Mm. Yan ay nasa tao. Kung talagang gusto niyo yung isa't isa, tatagal kayo. Pero kung talagang hindi kayo nagkakasundo, talaga kayo may problema na hindi ba pagkasunduan, hindi talaga kayo tatagal kung hindi talaga kayo.
Oo.
Pero kami, pag may problema kami, nag-uusap po kami lang. Dalawa. Wala kami nung pahiya sa ibang tao.
Oo.
Kami lang dalawa talaga. Sekreto namin yan. Para kami yung nagkakaintindihan dalawa.
Tama.
Mm.
Oo.
Kasi mahirap naman yung mumurahin ka dyan sa harap ng maraming tao. Siyempre para sa akin, mahihiya rin ako noon. Kasi kinakasama ko siya eh, tapos mumurahin mo lang dyan.
Oo.
Kung may sama ng loob, sa amin lang. Ganun po.
Alam mo, nung una kitang na, una ko kayo nakita, di lang ako nakapag-video ng maayos.
Mm.
Pero nagustuhan ko kasi yung kwento nyo, kaya sabi ko, baka magawan natin ng video na mai-upload.
Mm-hmm. Mm.
Okay lang mai-upload, di ba?
Mm-hmm.
Mm. Eh, sana mapaganda natin at magustuhan nga ng mga manonood natin. Napakaganda ng samahan nyo eh.
Mm.
Napakasarap nyo ang pagmasdan eh.
Oo.
<laughs> Parang mga teenager, ano?
<laughs>
Sabi ni Madam, may regalo ka raw pero sekreto daw, surprise. Eh ngayon, ito, nag-effort naman ako kahit papaano ng konti. Idagdag mo na to sa regalo. Bigay mo ngayon.
Ay, salamat.
Oo, bigay mo ngayon. Pak, pak, tingnan natin kung anong
<laughs>
ga- gagawin. Lap- lapitan mo doon.
Ay, abot ko na po.
Oo. Tago, tago-tago mo muna sa likod.
Tatago ko. Ay, nagkakata.
Hindi ko naman akalain na at di ko rin inaasahan pa.
Masaya siya?
Masaya po. Ngayon, umang, ngayon lang daw po siya nakatanggap ng ganun sa buong buhay niya.
Oo.
Sabi ko po sa kanya, anong gusto niya regalo? Sabi niya, kung kahit daw po, ay ano, kung basta yung kaya ko.
Oo.
Inabot ko sa kanya to, to. <laughs> Kinis po niya eh.
Tuwa.
<laughs> Tuwa sa tuwa niya.
Iyan, no.
Kasi sabi niya, buong buhay daw niya, ngayon lang daw may nagbigay sa kanya noon.
Oo.
Ako lang daw nakagawa.
Oh, di ba?
<laughs>
Di masaya siya. Ano masasabi niyo sa regalo sa inyo?
Na-surprise ako! Di ko akalain na may ganun na. Akala ko sa fourteen pa, napaaga. Napaluwa ako ng konti.
Ba't konti lang?
Thank you, thank you, thank you, J R. <laughs>
<laughs> Paano, paano? Uy, yun.
Yeah.
Friend request ako sa kanya, nag-hi hello ako sa kanya. Sumagot naman siya, hello. Yung sa sagot niyang hello, tuloy-tuloy na yung tuloy-tuloy na yung aming pagchat-chat hanggang sa nagka, nagkakamabutihan na kami ng mga sagutan sa chat. Yun, tuloy-tuloy na yun hanggang sa, hanggang sa naging kami noon.
Oh.
Ito nga, nangyari na eh, kasama na kami nga. Di pa siya naniniwala noon, nung sabi na baka lolokohin ko lang daw siya. Sabi ko, sige, kung ayaw maniwala, pupunta talaga ako dyan. Pumunta ako dito nung mga araw na yun.
Pero alam mo kung ilang taon na siya.
Oo, oh, sinabi naman siya, tanggap mo naman, tanggap naman siya ng magulang ko eh.
Oh.
Tanggap din naman ako ng mga ng kanya. Kaya wala na kami problema. Kasi nagsama na lang kami. Tuloy-tuloy lang yun. Yung pag may pro...
Kakalabuan sila ng kachat niya. Ako naman din, meron din kachat. Tapos, nagkalabuan din kami.
Yun, yun, no.
Gawa ng parang hindi maganda ugali.
Oo.
Eh, nag-meet kami sa bahay, dinala ko sa bahay. Pero walang nangyari. Hindi rin kami nagkaintindihan.
Oh. Ka nung siya na.
Tapos, hanggang sa nagpe-friend request, in-accept ko. Tapos, nag-hi. Nag-hello naman ako. Ayun, tuloy-tuloy na yung ano namin dalawa. Inaabot na kami ng gabi mag-chat-chat, hanggang nagbi-video call. Tapos, gusto niya pumunta rito. Eh, sabi ko sa kanya, August pa dahil kakabalo ko lang.
Oo.
Eh, desidido din siya, gusto niya maghintay. Eh, dumating siya, October twenty-nine, nag-meet na kami, yun na.
Yun na.
Tuloy na hanggang ngayon.
May nangyari na.
Oh, wala na this.
<laughs> Kasi yung una, wala nangyari. <laughs>
Talagang kami pala.
Ah, kayo pala. <laughs> Ganda kasi ng kwento.
Ante, kantay mo yung, kantay mo yung team song natin, ha?
Ah, sige nga niya.
Na,
Di ko naman akalain na at di ko rin Inaasahan pa.
yung bigay ng may kapal.
Bigay ka ng may kapal.